Hey, hey, hey! What's up? This is ebenguet Grace, taga Benguet, kaya eBenguet. So, kung bago ka lamang sa ating channel, please do subscribe. Click mo na rin yung bell para po ma-update ka if ever meron po tayong bagong video. So, I hope and I believe na meron po kayong matututunan dito sa ating channel. So, our topic for today is all about patronage refund. Ano nga ba itong patronage refund? Patronage refund tayo ng patronage refund pero di rin naman natin naiintindihan ito. So, if you're interested, please keep on watching. So, eto po yung aking natutunan and gusto ko ring i-share sa inyo kung ano nga talaga ang definition ng patronage refund when it comes to cooperative. So, ano nga ba itong sinasabi nating patronage refund? So, I stand corrected po sa ating nasabi last time sa mga previous videos po natin about cooperatives na natakal po natin doon ang patronage refund. Ang patronage refund, nasabi po natin noon na ito yung buong interest ay babalik po sa'yo. So, hindi po pala ganon. A part of it, apart from your interest na binayaran, ang babalik lang po sa atin na nangungutang. So, kunwari, kung ang interest na binayaran po natin sa ating utang is six thousand pesos. So, hindi po yung six thousand na buo ang babalik po sa atin, kundi part of it. Depende po yun kung magkano ang dineclare ng kooperatiba, kung magkano ang babalik po sa atin na percentage. So, kung dineclare po ng kooperatiba na four point seven five percent ang babalik sa ating mga miyembro, sa ating mga nangungutang, eh, yun po ang i-multiply po natin sa six thousand pesos. So, six thousand pesos times four point seven five percent, yun po ang babalik sa atin after a year. Kasabay po ng patronage refund ang dividend rate na binabalik po sa ating members, sa ating mga members. Ang patronage refund lang po ay naibabalik po sa mga umuutang talaga. So, kapag wala kang utang, wala kang patronage refund. So, kung anong meron ka lang is dividend rate. So, yan po ang tinatawag nating patronage refund. Sana po naintindihan natin ang ating shinare ngayon. So, yan lang po ang ating video. So, this is ebenguet Grace. So, kung may natutunan ka, please do subscribe. Bye! See you! Uh, ang patronage, ang patronage